Good morning mga katods. Andito po tayo sa magandang probinsya ng Taysan, Batangas. At dahil hindi nagana ang GoPro ko kanina, kasama natin si Jones at ang kanyang bagong Aprilia R S four five seven. Yun, napakagandang motor. At kami lang po ay mag-aalmusal sa Palpitate sa Sampaga. Umabot lang kami dito kasi kami ay <laughs> maaga masyado. So ikutan muna natin, no? Napakaganda ng motor. Saka na natin to iti-test ride pagka na-open na siya para matop speed natin. Ito ang pinakamaganda dito eh, yung parang eroplano na ano, taillight. So saka na natin siya i-review pag i-test ride na natin. No? Tara, Ben! So off na kami. Malapit lang naman ang aming breakfast ride. Kasi may pasok pa tayo at si Johnny puyat din. Sa tagal-tagal din ng uh, pinaghintay niya sa motor ay dumating na din sa wakas. Nandun kami nung, nung launching officially ng R S four five seven. Yun, no? Galing ni Johnny Lumico ah. So, ang mga unang natingnan ni ano nila ng mag-asawa. By the way, ang motor nga pala yan ay kay Maring Rod, hindi yan kay Jonel. <laughs> Kay Mare ang motor na yan.
Sana all.
So, ang unang naming uh, nila pala na natingnan ay yung uh, dahil nag-sale nga ang K T M three ninety, so uh, R C three ninety, eh kaso wala yatang stock. So hanggang sa naging parang Honda na ang type, Kawasaki, ganyan, yung parang mga ninja type sports. Eh buti lumabas to sa Facebook, yun. Nainlove agad si Mare. Tapos pagpunta namin ng Alabang sa Filinvest official launch, nag-reserve na agad sila. And ayan, dumating na siya now. So nakaka almost five hundred kilometer na siya. Malapit na siyang i tawag dito, open. Pag na-open na siya, hiramin natin siya para ma-test ride sa Star Tollway at makapag top speed. What the fuck? So galing tayo ng bayan kanina. Eh sarado pa nga yung gate ng Palpitate. So sabi ko, akit muna tayo Taysan para hindi mabitin sa ride. He agreed yun. Butit gumana naman tong GoPro kong walang hiya. At kami ay officially eh nakapag-vlog tayo, ano?
Ah, belated happy birthday nga pala kay Nodon Moto, ang ating kachapsoy na makakasama din natin today. Tumambay kami nung isang gabi sa Pilotos. Hindi na ako nag-vlog kasi tambay lang naman. Ang Palpitate nga po pala ay bagong bukas na coffee shop sa Sampaga, malapit siya sa Philippine Science School. Nakain na ako doon. Masarap ang kanilang kape eh. At saka yung uh, egg, ano, ari ko? Egg pasta. Salted egg pasta, yun. Auction. Pero ngayon magsisilog tayo kasi breakfast eh. Tingnan natin kung ilang uh, Chop Suey Boys ang dadating. Ang uh, nagsabi na dadating ay si Laking Bukid at si ano, Nodon Moto. So dahil malapit na po tayo, eh, huwag na po tayo magmatulin. Baka tayo lumampas.
Hindi totoo yan.
Ayan na, nakikita na natin ang Palpitate. Katabi siya ng P P R, gasoline station. Sana yung bukas na yung gate. Sarado pa rin, walang iya. Ah, bukas na. It's open na. <laughs> Oh. Yeah. <laughs> So dito na po tayo sa Palpitate mga katods. Meron din dito Pottery Creek Lofts. At kami ang nauna. You know, Palpitate. So balik na lang po tayo pagka tayo ay nasa loob na. So tapos na tayo mag-breakfast mga katods. Dito sa Palpitate, dumating si Laking Bukid, Kuya Angel Vlogs, at si Nodon Moto. Bye-bye. Yan. Nodon Moto and Four Wheels. Sige, bye-bye.
Chicheck pa daw.
Bye-bye, men. Bye-bye. Ito na yung mga dadaan. Yan, pwede na.
So, tapos na tayo mag-breakfast ride mga katods, ano? At masarap ang pagkain, highly recommended yung Palpitate. In-order natin yung uh, garlic longganisa nila at saka yung signature coffee, yung Palpitate Latte. Hindi naman ako nagpalpitate, so all goods. So, dito ko na lang po siguro tatapusin ang aking vlog for today mga katods, no? Again, maraming maraming salamat kina Jonel, kay Nodon Moto at kay Laking Bukid sa pagsama sa atin ngayong ano, Sabado ng umaga para mag-almusal. So, kaming <laughs> apat po ay uh, member ng dalawang grupo, Chopsuey at ng uh, My Boy Lollipop. Maraming salamat din po sa mga katods nating nanonood at walang sawang sumusuporta sa ating mga content, may kwenta man ito o wala. Sana nawa po ay wag po kayong manawa sa pag-suporta sa inyong uh, abang lingkod. Ay! At ito po ang inyong lingkod, LaVeeJ Moto, signing out. Babush! And happy weekend sa inyo, mga katods!